Sa atin po pagbabalik, kumusta po kayo? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ang atin ngayon makikita ay isa itong na-discovery natin o natagpuan nga stone map noong World War II ng mga Japanese. Kung makikita natin ito ay may dalawang butas, left and right, at pangatlo sa dulo. Ang pinapahiwatig po nito, mga ka-discover, sa ating partial analysis ay tubig na ang isa ay grandstand. Ito naman na cutted eyes ay sign po ito ng tunnel under the mountain or sa bundok sa letter Y. Kung papansinin natin maigi at babasahin natin ito, ay isa itong mapa ng mga Japanese noong World War II. Pwera pa, umikot ng sila sa isang lugar at gumawa pa ng mga mapa na sa papel, pwera pa sa papel, at para hindi mabasa ay ito ay inukit din nila sa mga bato. Possible nga ito ay flat at 1 meter insakto ang kanyang sukat. Ay kung makikita natin ito, may foot marker at mga guhit-guhit na pinapahiwatig nito ay isang establishmento or grandstand or malawak na flat na lugar at saka yung tubig o source of water or swimming pool na malaki. Nga kung makikita natin na itong mga tatlong butas ay isa ito mapa ng World War II. Ito ang lugar ay pinakamalaking kampo ito ng mga Japanese noong World War II. Kung makikita natin itong mga puno ng kahoy, ay mga ang iba dito ay century na, mga ka-discover. Sa atin po pagbabalik, maraming salamat po sa panonood. Ito ay ang kahulugan ng isang mapa nga kung makikita natin na atin ngayon na discovery nga ito sa partial decoding na iyan ang pinapahiwatig na grandstand o flat na lugar, inulit lang natin, at saka tubig na malawak parang swamp. O itong naman heart, siyempre kasama na ito, at ito ang markers ng mga Japanese. Pag mayroon silang square, mayroon laging heart, friendly or sabi kayamanan. Dalawang heart ito. Eh, dito lang ito nakatabi sa gilid ng daanan pero hindi ito pa nagalaw na masyado at hindi, siguro ko ito ay inikot lang kaunti na hindi pa nilayo. So kung makikita natin itong mga century. At sa sunod naman muli na ating pagbabalik sa ating nga nakita ngayon, at marami po salamat sa panonood. At huwag makalimot mag-subscribe sa ating munting channel.